Hello guys, this is Miguel Gacosta. Nagbabalik na naman po sa bagong kabanata naman po. And today po is gusto ko lang po sa inyo ibahagi ang experience ko po na nangyari po doon sa SMX Mall of Asia. Ito pong event is ginanap po ito ng
September 30 to October 1.
dalawang araw po ito. Ito pong event na to is tinatawag nilang
Cosplay Mania.
Ito pong picture na yan. So yun po, gagawin po natin is ano ko lang po, ibabahagi ko lang po sa inyo ang binidyo ko po doon or vlog ko po doon sa event na yon at sana magustuhan nyo. Personal ko po itong feelings at sana po magustuhan nyo rin. Mangyayari po doon is <laughs> halo-halo po yun eh. So nagpapasalamat po ako sa mga taong nakipag-usap sa akin, sa mga taong nagpa-picture po noon. Shout out po sa lahat sa inyo, no? Yun lang po at simulan na po natin at this Miguel Gacosta. Let's go!
Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Keep my head up when I act, head up, that's a fact. Never looking back, I'ma keep myself on track. Keep my head up, staying strong.
So yun guys, bago ko ikwento lahat, meron po ng isang event na pinuntahan po ako na nalaman ko na meron palang cosplay event doon sa SMX Center. So ito pong event na ito is makikipag-meet up po doon sa mga voice actor na nagdadub sa mga Tagalog anime. Dito ko rin po nalaman na meron pang event sa SMX Mall of Asia. So sila po yung mga cosplayer na nandun, ang dahilan kung bakit po ako napadpad doon. So ito po sila. Sila po si Christian Velarde at si Mr. Blair Arellano. Sila pong dalawa ay isang voice actor sa Pilipinas. Si Sir Mr. Christian Velarde, siya po ang nagbo-voice sa Naruto na malaki na or kay Naruto Uzumaki na malaki na. At si Mr. Blair Arellano naman, siya ang nagboboses sa batang Naruto. So habang nandito po ako sa event, guys, nakita ko po sila. Ito po sila. Pinuntahan ko po talaga sila. Ito yung video na kung saan nandito na po ako sa kanila. At at the same time, ito po yung dahilan kung bakit po ako nandito. At ito po yung dahilan kung ba't po ako pumunta sa kanila. Kasi nga po, sila po ay talagang iniidolo ko talaga. Tsaka dati po kasi, ito kasi yung gusto ko rin maging trabaho. Kaya po ako pumunta sa kanila. Pero hindi inaasahan guys na nagkaroon ako ng opportunity na malaman na doon sa event yun. Hindi ko na po ito na video o na vlog. Ito po yung dahilan kung bakit po hindi ako nakapag-vlog. Kasi nga, ine-expect ko lang talaga, gusto ko lang talaga sila makita. Pero off-cam po talaga yun. Binidyohan ko lang po lang talaga sila, pero wala po talaga sa plano yun. So, ang nangyari po, marami cosplayer na pumunta roon.
At yun nga, tinanong ko sila kung ba't sila nagganon, ano bang merong event, anong cosplay yung meron doon. Kasi ang meron lang po doon is meet and greet. Guys, ito na po yung vlog na magsisimula na po ang kabanata ko doon. So, let's go!
Guys, konting update lang. Papakita ko lang sa inyo ito. Cosplay. Nakalagay yan, Cosplay Mania 15 years. Today is September 30 at bukas meron pa. Hindi na kami ng ticket. Kasi walang physical ticket, kundi puro online na ticket. Ayan. As you can see, dito sa loob, ang dami dito tao. Yee! Tangina! Kasi ano, si Yuji. <laughs> Sa anime na Jujutsu Kaisen. Halo-halo, may mga DSLR, ayan oh. Sana all mayaman, no? Grabe naman mga camera nila dito. Putik na camera yan, ang lalaki. Kita mo yung lalaki ng camera dun, oh. Ano yan? So yun. Meron pa sa baba. Hindi lang ano to, third floor to guys. Third floor to, third floor. Inang yan, tingnan mo naman tao dun. Wait lang, front camera natin. Labas kasi kanina pa ako sa labas eh. Oo nga. Akala ko nga sa labas yung makapasok eh.
Ano ba sa baba? Cosplay niyo ba yung sa baba? Saan yung adventure?
Yung sa baba, alam ko ano bentahan ng mga gamit.
Magic counter yun.
Ha? Mahirap yan. Puta, pag nahulog yung cellphone, Diyos ko Ginoo. Ano kayo, full kayo na group ng Jujutsu Kaisen? Hindi. May bago tayo na, wait lang. Ito, si... Okay, ito na. Oh my goodness. <laughs> Umuusok pa. Oh, sarap ng amoy.
I feel like it fits.
Ano tawag yan? Strawberry. I love it, I love it, I love it. <laughs> Thank you, thank you so much. What's the name again? I forgot.
Mechamaru.
Yukimaru?
Mechamaru.
I see. Okay. May dalawa tayo, Yuji.
Oh, Whoa!
<laughs>
What? Bro, what are you talking about, man?
Dalawa Yuji.
Ako yung hilaw. <laughs> Ikaw hinog na.
<laughs> Oo nga.
Hilaw ako eh.
Meron akong damit mo.
What?
Meron akong I have a clothes like But, yes.
Yuji? Yeah?
I didn't wear it because it's a laundry. <laughs> That's best. So I picked this instead. Thank you, thank you, thank you.
Welcome.
Oh, party, party! Can I challenge you?
Yo, let's go, let's go.
Let's go, let's go. <laughs> Ano pangalan yung character?
You want me to record You want me to record you?
Ha? Ano pa character na? Ano? Yeah, it's okay.
Ano yung meaning po?
Ano po ang character ng what?
Ah, Cloud. Cloud. Cloud po. Cloud Strife sa Final Fantasy.
Ah, it's a game.
Biker ka ba?
It's a game?
Yeah, game. Biker ka ba po?
Ah, po, biker ako.
1, 2, 3, go.
Let's go, let's go! Let's go! <laughs> Oh my god. Oh my god!
Isa pa, isa pa. No.
Shit! Oh my god!
No, you don't. I'm not gonna lose today. Not today. Oh, it's coming back to me now. Oh my God, he's strong. Ah! <laughs> How much longer? Oh my God, he's so strong.
Go over!
Ah! Yeah! Yeah!
Wow!
I beat one of the character of the Final Fantasy, tama? Yeah, Cloud Strife. <laughs> Nag-record din sila. <laughs> Thank you, salamat po ah. Sige. Naman talaga oh. Ano, umiilaw, ayun, umiikot oh. Ang inang Chainsaw Man yan. Ayan, grabe. Tinotoo nila yung Chainsaw Man, buddy. Ayan oh. Tinotoo nila yung Chainsaw Man, buddy. <laughs> Grabe ba? Tinotoo nila, buddy. At yun, nandito na ako sa loob. Ito nasa likod ko, ito nasa may bag. Puti, ayan. Meron siyang sign na nakalagay free hug at hug ko siya mamaya. Ayan, so masarap tayo convention center, nagpicture-picture na dito sa dulo. So, ayun o, dito tayo ngayon. Ito yung bag ko. Dapat nga nilagay ko na yun sa ano eh, hypermarket kanina. Ano, free hug pa ba? <laughs> Sige po, sige po. Sige, sige. Salamat, salamat. Ayan. Ayan, free hug. Mga mababait ng mga tao dito. O, lahat dito naka-cosplay. <laughs> Naka-SS na. Chainsaw Man, ayan. Si Swordman. Dami, madami pala. Syempre dito sa mismong fourth floor, meron dito mga specific location. Kagaya nito, F1. Kada isa niyan, meron man sari-sariling event. Doon ano guys, yung nandun ano, study in Canada. Dito naman yung mga sa electronics, tapos sa dulo ata yung ano, sa dulo ata yung cosplay. So tignan natin. Ang dami ditong anime guys na character na grabe. First time. Talaga naman, no? Eh, ito na sinasabi ko sa inyo, may nasa F4. F4, ayan. Nakalagay, Minasan Konnichiwa. Let's go! Ayan. Convention Center sa unahan.
Ayan, minasan, konnichiwa, ayan, school. So yun guys, di ba pwede pumasok dyan, wala akong ticket. Tapos, ganito yung operation dyan. Kailangan, para makapasok ka dyan, kailangan bumili ka ng ticket 1 month ahead. So kunwari, ngayon, gaya ngayon, October 1 ngayon, kunwari merong event sa October 30. October 1 ngayon, sisigawan sa nagbaba, wait lang. October 1, kunwari October 1 ngayon, order ka ngayon, tapos yung event ng October 30. So, yun yung mangyayari. Tsaka ano, pag bibili ka ng ticket, walang physical ticket guys. Talagang ano, QR code yung labanan dito. Baba ko na nga to, masyadong ano. Yan, masyado na ano. I'm going to be me this time. Mag-ano ako, makikipag-usap ako sa mga tao dito. Alam mo na. <laughs> Dito tayo sa taas, naka fourth floor. Marami ito naka ano, ayun guys, oh. Grabe ito. Ito may scissor. Grabe namang site dyan. Talaga naman. Hindi, si, oh my God, Dead Alive. Si ano to? <laughs> Si ano? Si Kurumi. Oh my God. Kurumi! Grabe naman si ano to, si Morgan. Tama? Ayun ang mga naka-blue lock. Punta natin yan ngayon. Hindi pa makapag-approach dito. Ayun na si Natsu. Dragneel. Nasa Dragneel sa Fairy Tail, nasa loob ko. Nasa loob sila ng bench, di ko sila mapuntahan. Naka-limited lang, nakalimitado. Saka pagdadaan ako, dadaan ako sa lighting na to. Yung mga kadaan na po sa kanila. Nagpe-pictorial sila sa loob eh. So, gawin natin, mag-pictorial muna tayo. So, syempre, para hindi na kayo nabitin, magpi-picture-picture na lang kami. Tara, magsimula tayo sa isang favorite kong character, si Saitama. Saitama! Pa-picture po!
Coming like a Hellcat. Hellcat.
Faster.
Coming like a Hellcat.
Like a Hellcat.
So yun po ang lahat po ng mga kabanata nangyari po doon at maraming maraming salamat po sa mga comment sa akin, sa lahat po ng mga nagla-like ng video, sa mga lahat ng mga nanonood. Maraming maraming salamat po at sabihin ko na rin po ngayon para at least meron na pong pasalamat sa lahat. <clears throat> Maraming maraming salamat po and happy 420 plus I think subscriber na po tayo at yun na po ang pinakamasayang nangyayari sa akin. At last time every 100 subscriber is talaga nagpapasalamat po ako talaga sa inyo. Maraming maraming salamat po at hanggang ano yan, buong puso po yan. Sa lahat po na nanonood sa akin, yan po. Maraming maraming salamat po sa lahat sa inyo. Yan. So hanggang dito lang po at sana suportahan niyo po sa mga ganito po ginagawa ko, sa lahat po ng mga nangyayari. O nga pala, si <laughs> Crimson Phoenix pala. Ayan. Ito yung bisikleta ko ginagamit kung saan ako pupunta. Ayan. So hanggang dito lang po. This is Miguel Gacosta signing out. Maraming maraming salamat po guys. Hanggang sa muli. This is paalam na muna. Sa susunod ulit na kabanata. Paalam.